Ang hanap mo sa lalaki ay simple lang, yung tanggap yung buong pagkatao mo kasama anak mo.
Yes po.
Okay. So yun guys, si Ma'am M from Mindanao. Single mom with one kid, four years old. She is a twenty-one years old from Mindanao. Islam guys. Paano kung Christian yung aakyat dito? Okay lang.
Okay lang naman po din. Okay lang din po kung Muslim kasi Christian and Muslim wala naman pong pinagkaiba.
Okay. So decision mo yan, ma'am. Ako, nagiging way lang ako dito. Entertain lang ako sa inyo. Okay?
Yes.
So yan guys, so gustong umakyat para kay Ma'am M. Hello R M, good evening.
Good evening po.
Open cam.
Yes po. Ay, assalamualaikum.
Hello po.
Assalamualaikum.
Walaikum salam.
Sir, wag mong kainin yung headset. Baka makain mo kami. Okay. Sir R M, twenty-one years old.
Yes po.
May apat na taong anak. Goods. So being Islam, alam mo naman kung ano yung kalakaran nyo, di ba? So ang hanap lang ni ma'am is yung tanggap kung ano man ang meron siya. Most especially sa mga nakaraan niya. Okay ba sa'yo?
Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang.
Sige, kausapin mo.
Hi, ma'am. Hi, ma'am.
Hello po. Good evening.
Musta? Musta?
Okay lang.
Mm, kumusta naman yung love life mo sa anak mo?
Mm, okay lang naman. Um, iniwan ko siya kasi nagtatrabaho ako nasa ate ko ngayon.
Mm,
Pwede pa kayo, ano sir, bangon sir, para makita ka namin ng maayos. Yan.
tapos, ano pa yung, ay, nakakasilaw, wait lang po. Tapos, nasa Maynila ka ngayon.
Opo.
Saan ka sa, saan ka sa Maynila?
Sa Alabang.
Ah, malapit lang pala tayo. Makat, Makati ako, Makati Ayala.
Oh.
So,
Oh, ngiti-ngiti si M, oh.
so ano, so okay lang, so okay lang ba sa yung thirty, so okay lang ba sa'yo thirty-two years old?
Si host naman, oh. Ano?
So okay lang ba sa'yo thirty-two years old?
twenty?
thirty-two.
thirty-two. Naku, bungol. <laughs> Okay lang ba sa'yo?
Um,
thirty-two years old.
hindi naman ako namimili sa edad.
Basta malakas.
Grabe.
<laughs> Sige, go.
So, so anong anong hanap mo sa isang guy?
Based on, hindi naman siya kuan sa edad or sa sa itsura.
Performance.
Anong
Sige, go.
so baka sakali baka sakali la baka sakali bang ay hindi naman sa baka sakali, baka kung sakali bang liligawan kita, mapapasagot mo kaya ako ng oo o hindi?
<laughs> Ikaw yung mapapasagot?
Siyempre.
Siya ba manliligaw? <laughs> Baliktad ah.
Hindi ako. Ako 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 ang mal- ako ang maligaw kung mapapasagot ko ba siya?
Ay sabi mo mapapasagot ka. Ikaw yung sasagot. So, ibig sabihin siya manliligaw. Baliktad ah.
Mali, nagkamali lang.
Ah, sige, go. Sabi ni Sir R M M, sabi niya, kung liligawan ka ba niya, may possible ba na mapasagot ka niya?
Mm.
Hmm, titingala na naman. Walang sagot dyan. Harapin mo siya.
Siyempre, host, um, pag-aaralan, mag-usap sa chat or video call. Siyempre, mag, mag, mag-uusap about sa past on past or life na siyempre magtatanungan, gano'n.
Okay.
Siyempre, pa- bago mo naman din, 'di ba, papasukin yung tao sa buhay mo, pag-aaralan mo kung ano ba yung past niya, yung family niya, then kung okay ba yung communi- communication niya sa, sa family niya, gano'n.
Ito may ito para ito para diretsahan na tayo. Ito kasi taga Mindanao din ako, tapos so ako na lang yung inaasahan sa mga magulang ko kung nag ano, parang ganyan ba nagpa so eh ako gusto ko na rin mag-aasawa para magkakaroon din ako ng sariling pamilya. Hindi naman ako pumasok sa relasyon na para lang maglaro, di ba?
Yes.
Kasi mahirap mahirap yung mahirap natin kunin yung tiwala ng isang tao pag pumasok ka sa relasyon puro lalo puro lang laro ng laro, wala namang kwenta yung laro,
Nung, nung lalo. Sige, go.
di ba?
<laughs>
Mas pu- pumasok ka sa mga ganyan nakipagrelasyon, kailangan panindigan mo na habang buhay na yun.
Oo.
Okay.
Wala, kung ako lang tatanungin mo, wala akong pakialam sa karanasan mo kung ano man ang meron sa'yo ngayon.
Nagdasal siya.
Kasi hindi naman lahat na umaayaw, hindi rin lahat na namimili. Kung talagang bago, kung ako lang anuhin mo, kung bago kita mahalin na sobra, unahin ko muna yung priority mo, yung anak mo. Bali, sa akin, pangalawa ka na lang. Number one yung anak mo, ganun lang yun.
You know. Tumpa ka dyan, sir. Idol.
Sa akin, yung almost, sige, sige, continue.
Hindi naman porkit na hindi naman porkit na nakipagrelasyon ka sa single mom ay kailangan mo lang yung pagkatao, kailangan mo rin yung ano, ganito, kailangan mo lang makuha. Hindi pwede, hindi pwede yung ganun.
Pero kailangan talaga yon.
Umat,
Siyempre, kailangan talaga yon.
kailangan, kailangan talaga, kailangan yun.
Imposibleng hindi kailangan yan. <laughs> Kailangan talaga yan.
Pero hindi naman totally, pero hindi, pero hindi naman,
<laughs> Ewan ko lang kung okay lang kung maswerte yung isang araw na isa lang.
hindi naman, hindi naman totally na nangligaw ka talaga, yan lang talaga ang hanap mo.
Post.
Hindi naman.
<laughs> Tabang. Pasaway ka mo ha.
Hindi, joke lang. Sige, go, continue. Hindi, ano ko lang.
Hindi naman, hindi naman totally na ay nakipagrelasyon ka ay yan lang talaga ang hanap mo.
Go.
Hindi naman. Nakipagrelasyon ka para kung parehas kayo ng mindset na bubuo ng pamilya, walang hiwalayan yun. Hindi lang nakipagjowa ako sa'yo ay nagkip, nakipaglaro lang, ganyan ba? Hindi naman pwede yung ganun. Kasi may puso, may puso,
Tama nga naman. Kasi ang point dito, pag nakipagrelasyon kasi sa isang single mom, lahat na yon kailangan, siyempre. Hindi naman natin sabihin na, ay, hindi ko, hindi ko kailangan na, kahit na wala ng ganun.
oo naman.
Walang ganun. Kailangan natin yon. So, ang, ang, ang point lang natin dito, kumbaga yung pinaka ini-aim dito na resulta o sagot, kaya mong panindigan na magiging ama at asawa sa isang single mom.
Kay, kailangan,
Yun lang naman. Kasi pagdating dun sa pangangailangan, lahat yun kailangan natin. Kailangan natin yung pagmamahal niya. Kailangan natin yung, di ba? Yung kailangan natin ibigay yung kalinga na dapat kailangan niya. Tama?
opo. Pero tang, tanggap ko,
Yun yun. Pero yung sabihin natin na wala, walang ganon, imposible yun. Meron talagang ganon.
tanggap ko, tanggap.
Di ba, M?
Tanggap ko lahat. Kung tanggap ko.
Sige, si M na ang tatanungin natin. M, papayag ka ba na walang ganon?
Siyempre, hindi naman po. Yung akin lang.
<laughs> Hindi ba? Hindi ba payag? <laughs>
Wala, ayaw.
Sabi na nga. Sabi na nga ba, R M eh. <laughs> Hmm. Ah, sige, continue.
So, eh, siyempre, kailangan talaga natin yun. Eh, ako, sinabi mo, sinabi mo sa akin, sinabi mo sa, sinabi mo sa akin
<laughs> Nagbago isip.
Sir, mag-ayos ka, sir.
kanina na, sinabi mo sa akin kanina na single mom ka, tanggap ko. Pero ang point ko lang, bago kita mahalin, unahin ko muna yung anak mo.
So, do you?
<laughs> Tsaka kung sakali magkatuluyan man kayo, huwag kayong maniwala sa mga sa ibang tao. Kasi sabi nga nila, hindi kasalanang bumuo ng pamilya na sinira ng iba.
Hindi.
Ganun yun, di ba? Tsaka hindi naman sila kasama nyo, kung di ba hindi naman sila yung kasama nyo sa pagtulog nyo, di ba? Sa gawain nyo araw-araw, kayo naman yung magkakasama, ibig sabihin kayo mag kailangan magkaintindihan. Ganun lang naman yun.
Wag lang tayo, wag basta,
Kumbaga hindi naman kasalanan, hindi naman hindi naman yan kasalanan ni Miss M na naging single mom siya eh. Tsaka, 'di ba? Kasalanan mo yan, R M, kasi pahuli-huli ka eh.
'Di ba? Eh kung nauna ka sana, hindi, hindi kung nauna ka sana, si R M hindi naging single mom, 'di ba? Kayo sana. So ngayon, nung dumating ka sa buhay niya, single mom siya, wala siyang kasalanan doon. 'Di ba? Kasi nagmahal lang naman siya, ang mali lang doon, iniwan siya ng taong mahal niya. Tama?
Yun lang.
Hindi naman po ako yung nang iwan. Hindi ako nang iwan, host.
Ah. Ikaw may mali.
Hindi. Ako yung nang iwan, host.
Ay, wag na.
Kaya nga, yun,
Ikaw pala nang iwan eh.
ikaw yung nang iwan, M?
Joke lang.
Siyempre po, ayaw ko yung ugali niya, yung buhay binata siya sa loob ng bahay, then sakto lang yung hanap buhay niya, babae pa siya. Then walang respeto sa mga parents ko.
Ah, okay.
Okay. So ano, R M? Tuloy ang laban o tuloy ang buhay?
Tuloy ang laban. Kay- Tuloy ang laban.
So,
Tuloy ang laban.
Okay, okay ako, okay.
So ano, Miss M? Laban o bawi?
bawi. <laughs>
Okay lang, okay lang, okay lang.
Pasaway.
Hindi, seryoso. Go or no go?
No go mo na.
Ayaw mo sa kay, kay R M?
Okay lang,
No go mo na, sir. A host.
Pinatagal mo pa yung usapan, ayaw mo din naman pala. So, ganun pa man.
Sorry.
Thank you, thank you so much, Sir R M. So, ginawa naman natin yung best natin, no?
okay lang, okay lang.
So, so far, sa mga umakyat dito, hello, Ma'am Jung Soli, sa mga umakyat dito, na, uh, sa'yo lang ako nakarinig ng uh, taimtim na sagot. Kumbaga, tago sa pusod, labas sa likod.
Okay lang, okay lang, okay lang sa akin.
Tama yon. Sige. Thank you so much, so much, uh, Sir R M.